Hi guys!
Hello, what's up? Uh, welcome po ulit sa aming uh, YaraKulitTV. Today po ay kami magbibisita iglesia sa Cabanatuan. Kasama po natin to si Yara. Ngayon lang ulit kami naka-vlog. Aking wife, Genevieve and Yuna, the new member of the family. <laughs> So ngayon papunta kami ngayon kala nanay. Uh, susunduin namin sila kasi magko-convoy kami. So kasama rin namin si ate. And balitaan ko kayo pag nasa biyahe na kami. Let's go! Uh, so ayun, papunta kami sa bahay ni tatay sa Norsagaray. So nakasalubong namin, convoy na daw. So ayan siya. Lumabas siya. Sige, nakaputi sila. Mahal. So ayan, convoy kami. Antayin namin si ate dito sa bukana ng ano ng Norzagaray. Hello, tatay.
Ate mo, ayaw naman.
Hello, so ito si nanay, nakita namin dito, di ba nga nabungad na sila. So, nay, hello sa camera.
Hey!
Hello. Tay.
Hello, good morning to everyone.
Good morning to every... Ay, ay.
Yes. Uh, we are now uh, heading to Nueva Ecija for uh, visiting churches.
Ayun.
And then, but uh, we are still here, parking here, just waiting for another group. Uh, I think uh, they're still on the way.
<laughs> Galing ni tatay.
So once they arrive, we will now heading.
English. <laughs> Yan, oh.
So God bless us all. Give us a
Yan.
Yun na, yun na.
safe drive to both of us.
Ay, ako.
Thank you.
Lala na.
Okay.
Nako.
Galing tatay. Ay, nay, bumunggo.
Sige pa.
So, ito, convoy kami. Sa ni tatay, nanay, Wigo, Gentry. Yan kami ngayon dito. Si ate, wait namin.
Mamaya, ilagay ko sa rep yun, baka matunaw.
So, ayan, bumili na muna kami ng gamot. Yan. Si nanay, tatay, si ate nasa dulo. So, bumili muna kami ng gamot dito. Strepsil. Hello guys! So, nandito na po kami ngayon sa San Rafael, Bulacan. So, ang daan na magiging daan namin, San Rafael, and uh, lalabas ng Plaridel Bypass, and San Ildefonso, San Miguel, and yun, padiretso na yun pa Nueva Ecija. Dadaanan ng Gapan at San Leonardo. Yun. Hanggang sa muli, update namin kayo. Rafael, Bulacan. Sayad ng mga S U V, oh. Ayan, oh, sayad sila dun.
So, nandito kami ngayon sa San Rafael pa lang. So, nagutom sila. Hello, te. Gutom sila, oh. <laughs> Bungad pa lang, oh. <laughs> Hindi.
Ah, ito nga pala yung ginamit sa White Castle Whiskey na kabayo.
Ayun, no?
Susunod na ano,
<laughs>
yung asawa ko na ang sasakay dyan.
Ayun.
Ando sa harap mo?
Nandito kami sa San Rafael pa. Papunta na to ng bypass. So, nagutom. Papunta pala kami ng bypass. So, doon, gutom na po sila. Yara.
Basta si Yuna.
Ba't nabasa?
Papalitan natin.
Yan, si Yuna binuhat ng kanyang pinsan na si Ate Blair.
Sinabi niya, o sige, kuha na kayo ha.
Yuna!
Bago ako kumuha, yung mga Tagalog.
<laughs>
Kaya ako nga hindi kumukuha, panay lang ano ni Diego sa akin.
Hindi ko.
Oh, wala kang kibo dyan. Oh, ito. Ay, nakakaya eh.
So, nandito kami ngayon sa San Rafael.
Kasi nasa nakatingin.
So, may kabayo dito, no? Sa San Rafael, no? Pag huminto kami, kabayo kaming nakita. Ayan, no? Convoy kami. Yan sasakyan namin. Sila tatay.
Pag ano dapat may kitchen towel.
Sila ate. Hello. Uh, so, biyahe na ulit kami. Papunta na kami ngayon sa Arko ng San Miguel. So, dito kasama namin si Blair, ang asin. Ah, Blair, pakita ka. Blair, ang kasi ni Yara. Ayan, si Yuna tulog. Pakita si Yuna.
Wala, nagaan.
Mm.
Daydream.
So, yun. So, update namin kayo pag nasa Nueva Ecija na kami. So, we are approaching Arco ng San Miguel. Nandito po kami ngayon sa San Miguel, Bulacan. Ayan.
Jesus, we trust in you.
So, nandito na kami ngayon sa Little Vigan ng Gapan. Ayan.
Diba?
Opo. Ilocos vibe. Hello, hindi kami sa Vigan. <laughs> Little Vigan. Ang ganda, oh.
Tignan mo yung aso parang kabayo.
So guys, ito nung aming first stop sa La Virgen Divina Pastora, Trekking Parish. Ang aming unang simbahan na pupuntahan. Dito siya sa may Gapan, Nueva Ecija.
So, yan, papalabas na kami sa unang church.
Hi guys!
Three Kings Pares.
Ah.
Oh, Three Kings Pares.
So, ito ang aming second church, San Nicolas Church. So, kamusta aming baby? <laughs> Ayan o, kamusta? Guys, andito kami ngayon sa second church, ang San Nicolas Church. Dito pa rin yan sa Nueva Ecija. Ayan. So, this is the third church here sa Cabanatuan. So, ay, saan na ata to? So, ito po ang ating third church, Saint Rose. So, dito kami ngayon. Dito kami magla-lunch. Sa Crab and Bite, Cabanatuan. Ayan. Yan, dito po kami kumain sa Crab and Bite dito sa Cabanatuan. Grabeng init, oh. Woo. Hello, welcome back guys. Dito na kami ngayon sa ikalimang church, Saint Joseph the Husband. Or parokya ng San Jose Kabiyak ng Puso ni Maria. Dito sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Init. Dito na kami sa Sixth Church, ang San Bartolome Apostle Parish. Yan.
Ah, deposition mamaya. So, dito kami sa Seven Church, sa Saint Francis de Assisi, sa San Renato. Parokya de Francisco de Assis. Yan. No, dito kami sa Final Seven Church. Ang Parokya de San Francisco de Assis. Dito pa rin yan sa Nueva Ecija.
Ayan na.
Hello, at ayun na nga, nakumpleto namin ng seven churches of Visita Iglesia dito sa Cabanatuan. So, ayun. Ayun, pauwi na kami. Pauwi na kami papuntang Paombong at doon kami mag-stay overnight sa Paombong, Bulacan. So, ayun.
Yay!
Hi na kayo. Bye-bye na kayo.
Bye!
Bye! Till our next vlog. Bye-bye!
Bye-bye!